Day, diha daw kudakan ta ka, day. Diri ka, diri. Oh, diha. Ayan. One, two, ready, go. One, two, ready, go. Pangayan juga nang sinina nga giregalo nako sa imo, day. <laughs> Bagay sa imo. Mas bagay sa iyo yan. Mickey Mouse, no?
Oo.
Oh, Mickey Mouse. Sa Shopee yan, mga palalabs. Mura lang yan sa Shopee. Yan.
Si Mami Madel ang nakangiti.
Si Agaw Madil, Madelicious.
Nakangiti.
Nakangiti. Uy, naunsa naman ni day? <laughs> Natumba naman eh. Hindi ko rit. Natumba. Kiss, Mumoy. Kiss, Mumoy. Ito arang kabayo. Isa ka kabayo. Dalawang kabayo. Ayan, dalawang kabayo. Dalawang kabayo, guys. Sa man akong tikno nga nagloko man eh. Mga guys, kanina hindi nag-ano eh. Awang ko, itong tikno ko. Nagloko na.
Oy, guys, Blackpink oh.
Nagloko na to, mga palalabs. Nagloko na tong tikno ko. Ay, nanditong babaeng ano, babaeng isda. Yan, babaeng isda yan, mga palalabs.
Oh, Blackpink.
Unsa na? Blackpink?
Oh.
Blackpink daw kuno, mga palalabs niyan. Tsaka ito. Ano to? Mga palalabs. Ayan. Ayan, mga palalabs. Ayan. Mga palalabs. Kiss Momoy. <laughs> Kiss Momoy. <laughs> Kiss sila, day. <laughs> Kiss Momoy, kiss Momoy. Si Prinsipe o si Prinsesa man eh ang nag-kiss.
Angel. Angel o angel. Saka ko kay mukatkat ko mukatkat. Yan. Saka angel. Angel, mga angel. Yan, mga angel yan. Mga angel yan. At saka ibon. Ibon Adarna. Dito sa loob ng ano, bahay ng tiyahin ko at mga pinsan ko. Yan, kabayo. <laughs> So, kabayo. Ayan, kabayo. Kabayo, mga palalabs. Kabayo. Mga kabayo. Ayan. Mga kabayo, mga palalabs. Sayo na, day. Day, sayo na. Ito ang tiyahin ko, si Mama Ani Pinaso. Saka ito, silang mag-asawa. Tiyuhin kong si Papa Crispin Pinaso, at saka si Mama Ani. Saka ito, sa maliit pa sila, mga ano pa sila, dalaga, ulitaw, binata pa si Papa. Binata pa si Papa Crispin ito. Binata pa. Ito, dalaga pa si Mama Ani. Ayan, sila. Ayan na sila, mga palalabs. Ayan na sila. Bye-bye.